Sa likod na lang pala yan eh. Sa likod. <laughs> Ako narinig dito. Ano meron doon, Je?
Ano, ayuda.
Ayuda? Doon ako kukuha ko yung ayuda. Pa Papa-Q R tayo dito. <laughs> Oo. Dito tayo magpapa-Q R. Q R code tayo dito.
Ay, wala na.
Ha?
Wala na. Pat- Wala na tayo. Bukas naman daw.
Wala, wala na. <laughs> Grabe.
Wala pa nga.
Ba't nandito ka? Nakakuha na kayo, Tebe? Nakakuha na kayo? Hindi pa. Ba't ang bilis nyo? Ha? Ay naman siya, gago. Nakita ba? Kita ba? Kita, kita. Tapos pag lumapit.
Vlogger ako eh.